Yan, si nanay, dala ang kambing. Yan ang aming kambing. Mataba na sila, ma. No? Hoy, dito! Shh!
Hoy!
Nanay!
Agoy, Ginoo ko.
<laughs> Ayan. <laughs> Ayan. We. <laughs> Ayan ang mga kambing, guys. Mataba na sila. Ayan. Malaki na. Taba na, nay.
Doon.
Ay, ang nanay ni Pilay to, no? Da, da, lakad.
Nasa doon.
Lakad, dali. Dali. Parang pare-pareho ng kulay. Si brown lang ang wala. Dali, lakad na. Alis dyan. Huwag ka disturbo. Yan. Marunong na sila maglakad na eh.
Doon, doon.
Doon, lakad.
Doon.
Yan. Ayan na sila, guys. Anim na lang sila. Yan.
Doon sa tindahan.
<laughs> Anim na lang sila, guys. Ayan, oh. Ano yan, Mama Kiro, Nay? Ay.
Doon.
Andun si Kuya din, nanay? Oh, dali, doon daw. Lakad. <laughs> Si nanay. Sumusunod na. Ah, daan daw, lakad. Dali. Yan. No, mama.
Ba, walang makain niya.
<laughs> Kasi na inaanuhan na ng baka dun ay. Pinapastulan na ng baka. Shh, oh, doon na!
Daddy! So slow!
Mataba. Puntahan niya yung ano, aso.
Yung aso? Kukunin niya dito?
Hindi.
Papastulin niya lang.
Aba, nag, na ano na. Dali na! Shh!
Pastol doon may magpastol ah. Nandun sa tindahan. Kaya mo sila kan maghapit-hapit mo sa
Ah, ayan. Ang galing. Ah, taba na sila, guys. Ang aming kambing. Anim na lang, di ba? Binigay namin yung dalawa sa nag-alaga dati. Si Pilay. You remember Pilay? Yan.
Ba't binigay si Pilay?
Ayan ang kinuha nila eh. Yan.
Si Pilay. Sa, sa akin nga, sa akin nga yung kambing na yun eh. Sa akin yung kambing na yun eh.
Itong brown na lang sa'yo.
Yan?
Maliit.
Anong papangalin?
Ikaw.
Sean?
Shan.
Or Double? Or Nazareno na lang?
<laughs> Lalaki yan.
Lalaki ba yan? Ay, hindi Nazareno.
Hmm.
Anthony Nazareno na lang. Eh!
Ayan guys. Ayan ang aming kambing.
Nay! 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 Nandito na kami kanina pa. Sino nakita namin ng kambing?
Ah, gutom na gutom guys. Ang aming kambing. Ayan yung iba. Yan, gutom na gutom. Yan ang nanay ni Pilay guys. Mataba na sila. May mga tiyan na. Yan. Alaga kasi sa pagkain ng nanay ko. Yan guys. Uh. <laughs> Naasar niya yung iba.
Sakay din ako kay Daddy.
Hindi na. Wag na.
Pa-practice pa lang yun. Ayan na si Bingay, dali, dali. Dali, dito tayo, dali. <laughs> Yan, Pilay, ang nanay ni Pilay.
Ang puwit! Ano ba yan ni Pilay?
Opo.
Hinahanap niya yung anak niya, si Pilay.
Hala. Nanay, ba't parang may dugo yung puwet, ay yung ano niya, buntot? Sumabit?
Ah!
Ha? Parang may dugo ang buntot. Parang may dugo ang buntot.
Ang nandong dugong buntot.
Nay, parang may dugo ang buntot. Oo. Ito, nanay ni Pilay.
Ano yun?
<laughs> Ayan. Ang tawag dyan sa dito guys, sa Bisaya guys, hagunoy. Ayan, yung kinakain nila. Gamot sa sugat. Dali na. Lakad na lakad. Nawala ka na sa ano, kasama mo. Dali. Ano? Wala na dyan yung mga kasama mo. Iniwan ka na. Dali na. Ayan. <laughs> Alam niya guys kung nasaan. Yeah. Hinanap niya na eh. Wala na siya mga kasama. Hindi yan. Pag hindi kinakain ng damo guys, ng kambing, ibig sabihin nakakalason. Hindi pwedeng kainin. Yan. Kaya sa amoy pa lang guys, malalaman na natin kung yung damo na yun, sa amoy pa lang ng kambing. Pag hindi nila kinain, malaman natin na yung damong yun, nakakalason. Yan. Mama, dapat nagdala ka ng kape.
Ah. <laughs> Alam niya guys na saan sila. <laughs> Saan nandoon? Ayan ah. Chrissy! Ayan ah. Ayan sila. Ayan. Ayan. Dito sa manggahan talaga sila nanay. Parati. Magpapastol.
Hi!
<laughs> Hmm. Ayan. Ayan. Ang ganda ng panahon today guys. Ayan. Dalawang uh, mango tree. Tinatawag nilang three mango. Kasi tatlong puno. Ayan. Which ang puno is three mango. <laughs> Pero tinatawag din nilang three. Number three mango. Ayan. Yung puwit niya, Nay, may ano? Bakit kaya? Ayan. Dapat nagdala ka ng kape, Nay. Nay, kape at saka tinapay. Meron doon lagayan si Sean. Yung mainit. No. Dinugo ba siya o ano? May dugo eh. Kain. Ayan, nakakatuwa. Stress reliever yan, guys. Oy, ano? <laughs> Yan, ang aming mga kambing.
Hi. Pero basta pag